Naligaw ako. Michi ni mayoimashita. Saan ang lugar na ito? Kono basho wa doko desu ka? Gusto kong pumunta sa Tokyo. Paano ako makakarating doon? 東京に行きたいのですが、どうやって行けますか？Gusto kong pumunta sa address na ito. この住所の場所に行きたいです。Saan ang pinakamalapit na istasyon? 最寄りの駅はどこですか？Saan ang hintuan ng bus? バス停はどこですか？Gaano ba iyon kalayo mula dito? ここからどのぐらい遠いですか？Saang direksyon ako dapat pumunta? どの方向に行けばいいですか？